Hello guys, good evening. Kain tayo. Ito na yung aking sinigang. Sinigang na tilapia.
Gusto mo makita yung most liked video ko, ma?
Most liked video.
Yung napakadaming likes.
Wow, 64.
Daig mo pa nga ako eh.
Kahit ano, kahit masama ang pakiramdam ko, nagluto ako ng ano, punta ko sa kanto. Kasi sabi ni Kulit gusto daw niya ng ano, gusto daw niya ng sinigang na tilapia, kaya kakainin niya na, ha? Finish yung kanin, ha? Ayan. Ano na, tilapia ang sinigang. Mas may kulit request. Mas may kulit request yan. Ayan ka. Ano kita ang babi?
Alam kanina kung paano gumawa.
Ha?
Kung paano gumawa ng ano, oble.
Ano kayo? Ano oble?
Ha? No?
Wala na yung tinik. Bilisan mo na.
Alam, hindi mo pa rin alam kung ano yun.
Ay, hindi ko kailangan alamin. Kung pagkakapera niya, naalamin ko yan.
Pwede mo ibenta. Pwede mo naman talaga ibenta. Alam mo ba kung bakit?
Nakakain ba yan?
May cornstarch eh.
Hindi lahat ng may cornstarch nakakain, ha?
Edible.
Ano na nilalagay mo dyan?
Ano nga pala?
Ano ba nilalagay mo? Pulbo, di ba?
Paint.
Hmm?
Paint lang.
Ang paint pala, kung kakainin mo ang paint. <laughs> Ang gulo-gulo. Kakain daw, ah.
Tignan mo.
Ganda. Ganda ng palo. Walang dalawa na. Palo. Pagka sumali ka sa Miss Universe, ay saan? Kikimbutan mo, ha? Pag hindi, hindi na talaga kita isali. Pag sumasali sa mga pageant, dapat inaartihan yan. Hindi yung para kang tuod, okay? Kaya sa ate Amy, dati mo makaliyad. Makaliyad ang ate eh. Wagas. Sikat nga yun si Ate Amy mo dati eh. Yung baby.
Hmm? Ano mo? Ha? Ma?
Sikat.
Sikat? Sikat.
Kaya kung makalakad, kahit tapos na yung pageant eh. Hindi na alis. <laughs> Hindi na alis ang lakad. <laughs> Ganun pa na ang lakad niya. <laughs> Mawawala yung aking Mawawala yung aking ano. Bilisan mo. Uy, kainin mo yung chicken mo, ay ang isda.
Okay.
Huwag mo sabihin binudol mo na naman ako, ha?
Unti ko nga sakit tayo sa tinik.
Wala nang tinik yan, tanggalan ko na.
Okay.
Palusot ka pa eh. Huwag mo papalusot. Hindi ko ubusan ng pusa. Sarap. Parang tubo.
Hindi ko na uminom ng sakit.
Ha?
Sakit. Ay, hindi naman ako nainom nun, oh.
Bakit?
Ha?
Nakita mo na.
Di ba dati yung pinakita mo sa akin dati nung I was 4 years old? Ha?
Ano yan? Diba? Sinabi ko sa'yo.
Oo, may mold.
Hindi lang, may uod dyan minsan. Kaya, di ba magtimpla ka ng Milo?
Mas masarap nga Milo eh. Yun nga binibili ko sa kantin eh, Milo.
Hindi, yung Milo nasa baso titimplahin, huwag yung mga sa tetra pak kasi yan, mga naka-stock na yan eh.
Ha?
Hindi naman advisable talaga yung mga ganyang pagkain. Mas maganda yung tinitimpla mo. Pero hindi rin naman abusado. Ano? Gusto mo pa sabaw? Hmm? Dali naman at kakain sila Ate Idong. Gusto niyang fish niya. Ilawasan ko niyan, ha?
La, tignan mo.
Wala.
Mas pili niya yung ano, one time. Yung sobrang dami ng big. Ay.
Ito ang kinabid.
Hindi. Madami yan.
Isang baso lang tayo ha, para yung paghugas. Hindi dami. Gulay, masarap ang gulay.
Wala lang.
Binigay sa'yo daddy mo.
11 na 20.
Ilan mo? 220.
Ha?
220.
Yeah.
Na pwede po mama, ubusin ko kanin yan.
Tingnan mo. Ako dinaya mo na naman ako ha. Pinagluto mo ako ng sinigang tapos hindi mo kakainin.
Okay. Kakain ka.
Kunti na lang yan. Ang daya ka talaga, puro ka ng porma eh.
Ha?
Natuwa pa naman ako. Yung pala, joke lang.
Pwede ako.
Ako muna. Ubusan mo lang yan, kunti lang yan. Ayan na lang isa.
Ito.
Binawasan ko na yan ha. Ang sarap ng malamig. Yan, tapos ako magkain. Pakainin ko lang itong mga buraw ko na yan. Ito bagay na ito.